Must be used.
Hello guys!
To remove a
Ito si Jun guys, oh, kumakain na. Pangalawang kain niya na to guys.
Press the desired the fifty meter float section
eight na ang oras. Kumain siya kanina mga seven insakto guys.
The timer is used to
seven P M Ngayong gabi lang guys, kakain niya lang ngayon guys.
between branch lines.
Tapos ngayon eight.
The timer
Yung kumain na naman siya ulit guys. Ayun guys. Paano man yan guys, gagaling ang kanyang high blood? Paano gagaling ang kanyang diabetes na panay ang kain niya guys? Matigas ang kanyang ulo guys. Ang kanyang ulam ay talbos kamote guys. Sinabawan, nilagyan ko lang ng kalamansi.
fifty meters have been paid This is the normal distance between branch lines and between floats and branch lines.
Ayun guys. Ah. Ayun guys. Ano sa palagay nyo guys?
To make sure that the one hundred meters, the two the first float is thrown.
Gagaling ko pa kaya ang ano niya? High blood at saka diabetes guys. Ayun guys. Sa palagay nyo lang guys.
Floats are thrown
Gagaling kaya ang kanyang high blood?
fifty meters intervals.
Yung panay-panay guys ang kain niya guys.
Two more.